Ang mahiwagang mensahe!
Grade 1 ka. Kakagising lang sa'yo ni Mama para maghilamos at mag-almusal. Ang pandesal ay isasawsaw mo sa mainit na kape habang binubuksan ni Mama ang TV. Pag-abot sa'yo ng remote, agad mo inilipat sa Channel 7. Okay, saktong-sakto.
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
Pero habang tumatanda ka at paulit-ulit mong pinapanood ang Doraemon, nagsisimula ka na magtanong ng, ito na lang ba ang istorya nito? Mag-a-adventure na lang ba lagi sila Doraemon at Nobita? Tatanda pa kaya sila? Pilit mo sinusubaybayan habang naghahanap ng sagot, pero wala. Hanggang sa sumuko ka na lang at itinanim sa iyong isipan na ang palabas na ito ay walang ending. Ngunit diyan ka nagkakamali, kaibigan. Sa tulong ng teknolohiya, samahan niyo ako alamin kung ano ba talaga ang nangyari kay Doraemon, Nobita at mga kaibigan niya. Pero bago natin alamin ang ending, alamin muna natin ang simula. 1999 noong unang inere ng GMA7 ang Filipino at Cebuano adaptation ng TV Asahi's Doraemon series. Ang palabas na ito ay pinagbibidahan nila Doraemon at Nobita, kasama ng mga tropa niyang si Shizuka, Suneo, at Takeshi o mas kilala bilang Damulag. Isama na rin natin ang mga side characters katulad ni Dekisugi at Dorami na malaki ang magiging papel sa ending. So ano pang hinihintay natin? Ito na ang ending ng Doraemon. Walang ending ang Doraemon. Bukod sa hindi intended ang Doraemon magkaroon ng ending, namatay ang author nitong si Fujiko F. Fujio noong September 23, 1996. Pero teka lang, huwag tayo mawala ng pag-asa. Salamat sa teknolohiya dahil meron tatlong ending ng Doraemon ang kumalat sa internet. Isa na dito ang pinakasikat ay sinapubliko ni Nobuo Sato ilang taon na ang nakalipas. Nagsimula ang kwento na sumisigaw si Nobita papasok sa kanilang bahay. As usual, malamang ay binuli na naman siya nila Damulag at Suneo. Agad siyang dumiretso sa kwarto para humingi ng gadget kay Doraemon para makaganti sa kanila. Kaso napansin ni Nobita na parang walang kibo si Doraemon. Sa pagkakataong ito, kinabahan na si Nobita at tumawag sa kapatid ni Doraemon na si Dorami. Ipinaliwanag ni Nobita ang nangyari at isa lang ang suspetsa ni Dorami. Naubos na ang baterya ni Doraemon. Agad natuwa si Nobita dahil simple lang ang solusyon nito. Kailangan lang natin palitan ang baterya ni Doraemon. Kaso hindi pala ganun kasimple ang lahat. Ipinaliwanag ni Dorami na ang mga lumang style ng cat robots katulad ng kuya niyang si Doraemon ay merong backup memory circuit sa tenga nila. Doon mo na i-store ang memory ng cat robot habang pinapalitan ang battery nito.
Bago natin ituloy ang usapan ni Doraemon, kung makikita nyo, ang memory na ginamit sa tenga ni Doraemon ay ROM or Read Only Memory. At ang naka-install sa mismong body ni Doraemon ay RAM o Random Access Memory. Ngunit may problema tayo. Maaaring karamihan sa inyo ang hindi nakapansin. Sa lahat ng robot cats na ipinakita sa Doraemon series, si Doraemon lang ang kaisa-isang walang tenga. Sa episode na The Birth of Doraemon, ipinakita dito na originally kulay dilaw si Doraemon. Ngunit habang siya ay natutulog, kinain ng isang daga ang kanyang tenga. Isinugod siya sa ospital at after niya ma-repair, nakita niya ang sarili niya sa salamin. Sa sobrang takot at gulat na wala na siyang tenga, naging kulay asul si Doraemon. Ito din ang dahilan kung bakit takot na takot si Doraemon kapag nakakakita siya ng daga sa panahon ni Nobita. At doon nalaman ni Nobita na kapag pinalitan ng baterya ni Doraemon, since wala siyang backup memory dahil wala nga siyang tenga, lahat ng memories ni Doraemon ay mawawala. Kasama na dito ang lahat ng adventures nila. Miski si Nobita ay malilimutan na din ni Doraemon. Nataranta bigla si Nobita sa pagkakataong ito. Agad siyang sumugod sa drawer portal, kaso nga lang ay nakuryente siya. Pinaliwanag ni Dorami na hindi na pwedeng mag-time travel si Nobita dahil prohibited na ang time era nila Nobita. Sinubukan din daw ni Dorami pumunta kila Nobita pero hinuli lang siya ng mga time patrol. Dito naisip ni Nobita na baka merong spare na tenga si Doraemon sa bulsa niya. Ngunit sabi ni Dorami, hindi magagamit ang bulsa ni Doraemon kapag siya ay walang baterya. Galit na sinabi ni Nobita na dapat hanapin ni Dorami ang creator ni Doraemon. Pero hindi din po pwede dahil encrypted ang memory ng mga cat robots upang mapanatiling sikreto ang kakilanlan ng creator. So teka lang muna. Nabanggit ni Dorami yung encryption. Ginagamit ang encryption sa panahon natin ito para maitago yung mga files natin at hindi madaling mapasok ng kung sino man. Dagdag pa ni Dorami, mawawala na rin daw ang time television, yung gamit nila para makapag-usap kahit nasa future si Dorami at nasa present si Nobita. So hindi na sila maaaring mag-usap dalawa. Pero bago mawala ang time television, binigyan ni Dorami si Nobita ng dalawang pagpipilian. Una, tumakas sa time patrols at pilitin makarating sa future para palitan ang baterya ni Doraemon. Mawawala nga lang ang memorya ni Doraemon pero maaari silang magsimula ulit. Pangalawa, hayaan ng patay si Doraemon for the meantime habang nag-aantay mag-advance ang technology sa panahon ni Nobita, maaaring sa panahong yon, maimbento na ang tenga ni Doraemon at maipagawa na siya. Sa pagkakataong ito, tinawag si Nobita ng nanay niya para kumain. Ngunit di siya sumagot dahil abala siya titigan at kausapin ang walang malay na si Doraemon. Kinukwento ni Nobita ang pagkakataong nakilala niya si Doraemon at ang mga adventures nila habang siya ay umiiyak. Kahit anong gawin ni Nobita, walang response si Doraemon.
Sa panel na ito, ipinakita na kung ano ang pinili ni Nobita sa dalawang choices na binigay sa kanya ni Dorami. Ayaw ni Nobita mawala ang memories nila ni Doraemon, kaya maghihintay siya hanggang maimbento ang maaaring umayos kay Doraemon. Ilang taon nang lumipas, ipinakita dito na si Nobita ay nangunguna na sa klase nila. Matatandaan natin si Nobita bilang tamad mag-aral, pasaway, at walang iniisip kundi ang maglaro. Pero ngayon, naunahan niya na si Dekisugi na kilalang bilang pinakamatalino sa school nila. Agad binati ni Shizuka at Dekisugi si Nobita, ngunit nakakagulat ang mga salitang binitawan ni Nobita.
Hindi kasing halaga ng scores ang kaalaman. Napakarami ko pang kailangan matutunan.
Sinabi ni Shizuka na huwag masyadong pwersahin ni Nobita ang sarili niya at niyaya niya ito sa dati nilang tambayan. Ngunit hindi interesado si Nobita dahil kailangan niya pa daw mag-aral. Unlike before na si Nobita mismo ang nagyayaya maglaro at puro laro lang ang nasa isipan ni Nobita. Napansin dito ni Dekisugi ang pagbabago ni Nobita. Nagalit si Shizuka. Sinabi niya na si
Nobita ay clumsy, tatanga-tanga, minsan ay bastos. Pero lagi niyang ginagawa ang best niya at lagi niyang iniisip ang kapakanan ng iba. Kahit hirap na hirap na siya, kinakaya niya pa rin ngumiti. Matatag na tao si Nobita. Simula nang mawala si Doraemon, inako ni Nobita ang lahat ng responsibilidad. Naiintindihan ko siya. Si Nobita ay, basta, yayayain ko siya sa picnic kahit talian ko pa siya sa leeg.
Time travel tayo ulit sa future. Sa panel na ito, pinakita na nag-uusap ang tatlong magkababata, si Dekisugi, Suneo at Takeshi. Pinapanood nila si Nobita sa TV habang kinikilala bilang leading authority in robotics. Akalain mo yun, ang batang laging zero sa exam ay matatawag na Japan's Pride in Advanced Technology. Pinupuri ni Dekisugi si Nobita, pero pinuri din siya ni Suneo. Dito natin nalaman na naging presidente si Dekisugi at sinabi ni Dekisugi kung bakit sila nagkita-kita at kung bakit hindi nila sinama si Nobita. Pag-uusapan pala nila si Doraemon. Itinanong ni Dekisugi kung naaalala pa nila si Doraemon. Agad silang nainis, lalo na si Takeshi o Damulag. Galit siya dahil after ng lahat ng pinagdaanan nila, bigla na lang silang iniwan ni Doraemon. Agad inawat ni Suneo si Takeshi at itinanong sa kanila ni Dekisugi kung alam ba nila ang time paradox. Tulad ng paliwanag ni Suneo, ang time paradox ay nangyayari kapag may nag-time travel sa ibang panahon. Magke-create ito ng contradiction at pagbabago sa history na makakaapekto sa future. Ipinaliwanag ni Dekisugi na ang panahon nila ay papunta sa kawalan. Ngunit dahil kay Doraemon at sa futuristic na mga bagay na lumalabas sa bulsa niya, natutunan nilang possible pala mangyari ang mga bagay na imposible sa panahon nila. Matagal hinintay ni Dekisugi ang panahon na ito. Ang gabi kung saan ang isang engineer ang magbabago sa takbo ng sibilisasyon. Agad na realize nila Takeshi at Suneo kung sino ang engineer na tinutukoy ni Dekisugi. Sabi nito, 35 years ago, pinagkatiwala na daw ng mundo ang future sa taong ito.
At ito na ang pinakahihintay natin. Sa panel na ito, tinawag ni Nobita si Shizuka. Nagtataka siya dahil ayaw ni Nobita na pinapapasok siya sa laboratory niya. By the way, tama ang iniisip mo. Naging asawa ni Nobita si Shizuka. Napanganga sa gulat si Shizuka nang makita niya si Doraemon. Si Doraemon na inakala nila matagal nang wala. Kung mapapansin nyo, si Doraemon ay meron ng tenga. So ito na ang sinasabi ni Dorami kay Nobita. Ang pagkakataon na maiimbento ang backup memory ni Doraemon. After all, kaya pala nagsumikap si Nobita sa buhay at nag-aral mabuti ay para sa kanyang pinakamatalik na kaibigan na si Doraemon. Pinindot ni Nobita ang switch on. 35 years in the making. Ang pagkakataong pinakahihintay.
Nobita, tapos mo na ba ang homework mo?
Sana sa aking paglaki ay maaalala pa lahat. Tawagin lang pangalan niya, siguradong tutulungan ka.
Isa ka rin ba sa mga batang nasubaybayan ng Doraemon? Comment down below your stories about Doraemon. Dahil sa teknolohiya, nagkaroon tayo ng kasagutan sa tanong natin na kung mayroon bang ending ang Doraemon. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video ito, like, share, and subscribe. I-ring nyo na din ang notification bell para updated kayo sa latest uploads ko. Again, this is the First Noel na lagi magsasabi sa inyo na bata man o matanda, ang teknolohiya ay para sa lahat. Kaya samahan niyo ako mag-aral at matuto.